Manganak si Lovely Abella kay Liam Emmanuel, ilang araw pa lang ang nakakaraan, siya ay biglang naospital. Ito ay dahil sa isang matinding infeksyon na nangangailangan ng agarang operasyon. Bilang isang first-time mom, mahirap sa panahon na ito para kay Lovely. Bukod sa kanyang kalusugan, siya rin ay nagdaranas ng postpartum depression. Ito ay isang komplikasyon na madalas mangyari sa mga bagong panganak. At tila ba ito ay hindi madali para sa kanya, ngunit malinaw na nararamdaman ang kanyang tapang at determinasyon sa kabila ng mga pagsubok na ito. Hindi rin nawawala ang pag-asa ni Lovely. Sa kabila ng mga pagsubok sa kanyang kalusugan at damdamin, nananatili siyang positibo at puno ng pag-asa para sa kanyang kinabukasan. Pati na rin para sa kanyang munting anak na si Liam Emmanuel. Sana ay magpatuloy ang pagsusumikap ni Lovely at mabilis siyang mag-fully recover. Mahalaga ang suporta ng pamilya at ng mga kaibigan sa mga ganitong pagkakataon. Naway maging inspirasyon siya sa iba na nangangarap at nakakaranas ng mga pagsubok sa buhay bilang magulang. Isa siyang halimbawa ng lakas at pag-asa sa kabila ng mga pagsubok sa buhay.